Ayan guys. Padaong na po tayo ngayon. So ito na po yung ano, New Zealand. Sa tingin ko mababasa na kami dito ah.
Ay, wala ano.
So ayan guys. Doon sa kanina, sa kabila, hindi tayo makahanap ng daungan. Dito pwede na.
Yan ang phase 4, yan phase 1, phase 3, yun may mga kubo-kubo doon, phase 3 yan yung banda.
<laughs> Muntikan ulit ako na Ah, okay. Dito, phase 2.
Phase 4 ito.
Ah, phase 4. So dito tayo sa may phase 4.
Gitna tayo.
Gitna.
Di mo na kukunin yung payong, RJ?
Part. Hindi na ulan yan. Oo. Andito na rin kami sa may ano, sa may New Zealand. Grabe. Ganda dito, daming pine trees. Pine trees ba yan? <laughs> Anong klase mga puno yan? Pati ko pine trees yung mga yan eh.
Pagbagyo no.
New Zealand. Oh, okay din.
Iba yung amoy dito ng ano ah.
Amoy tubig.
Greeny. Earthy, greeny.
Amoy tubig nga. So yan guys ah, ililibot ko lang kayo. So yan yung lake, doon tayo galing kanina, doon sa may kulay blue na ano, parang house doon. Magulo yung buhok ko guys. Ano? Kailangan ko na ba magpagupit? <laughs> Comment down below. Pero ako pa rin yung magde-decide kung papagupit na ako. Pero kahit paano, makapag-vlog lang ako ng konti dito. Tapos subukan natin magpalipad ng drone. Grabe, ang dami talagang ano dito. Mga pine trees. Ayan oh, pine trees nga. Confirm. Kanina kasi medyo malayo pa. Medyo nagdududa pa ako eh. Pero ngayon, napatunayan ko na. Pine trees nga. Tapos ang daming kalabaw. Ayan oh, kalabaw guys. Kalabaw lang sa kalam. So ito na yung final na destination namin ngayon dito sa may ano, sa may Mapanuepe Lake. Tapos gala lang kami ng konti. Tapos mamaya babalik na. And magpapalipad lang tayo ng konti ng drone. So hindi naman bawal dito magpalipad. So papalipad tayo. Tapos dun mamaya, doon sa may ano, doon sa may parking area. Papalipad din ako dun. Titignan natin yung lake. Oh, grabe. Oh, yung grass medyo matubig. So hindi na ako papa ano pa. Grabe oh, di ba? Ayan guys, daming kalabaw. Meron din kabayo. Meron baka, ganyan. Pero kambing wala pa ako nakikita.
Yan. So dito guys, pwede rin ano, mag overnight stay. Yun nga lang kami hindi na. Babalik din kami kagad. Balikan lang po kami. Yan, subukan na natin. Subukan na natin mapalipat ng drone. Let's go!
Guys, babalik na po kami. Dito na ulit kami sa may Pampang. So ayan guys, sarap dito mamasyal. Sa may Mapanuepe Lake. Sarap guys. Okay. Thank you. So ayan.
Hanggang dito na lang po yung ano namin dito sa Zambales. Uwi na po kami ng Pangasinan. So see you again next vlog. At salamat ulit sa pagsama ninyo sa ating vlog. Once again ay wag na wag na wag po kayong magsasawang magsubaybay sa ating video, sa mga vlog natin. At wag na wag po ninyong kalilimutan mag-subscribe sa mga bago nating mga subscriber dyan. At pakiclick and like and share ang ating mga videos. So salamat once again. See you all in the next video. Goodbye!